Gabi kahapon nang maaresto ang dalawang lalaki matapos umanong mahuli sa pag-iingat ng ilegal na droga ng mga otoridad sa Christ King Subdivision, Barangay Talon 4, Las Piñas City. Pinangunahan ni Police Captain Rudolph C. Del Mendo ang drug buy-bust operation na isinagawa ng Station Drug Enforcement Unit, Las Piñas Police na nagresulta sa pagkaaresto ng dalawang sospek na sina AKA Boss, 33 anyos, at ang kasama nitong si AKA Monmon, 49 anyos na parehong residente ng nabanggit na lugar. Kumpiskado sa kanila ang 5.5 grams na hinihinalang shabu. Nakapaloob ito sa apat na pirasong silyadong pakete na may kabuoang halaga na 37,400 pesos. Kabilang dito ang 300 pisong ginamit na buy-bust money. Reklamong paglabag sa Section 5 at Section 11, Article 2 ng RA 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang haharapin ng mga nasabing sospek.
Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Mary Tony Veva, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.